Dasal ng Pasasalamat. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang makapangyarihan, maraming salamat po sa panibagong araw at sa lahat ng biyayang ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa kalakasan, sa pagkain sa aming hapag, at sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa amin. Salamat sa inyong paggabay sa amin sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga pagkakataong kami ay nadapa ngunit inyo kaming itinayo. Salamat sa kapayapaan ng aming puso, at sa pag-asa na patuloy ninyong pinapanariwa sa aming kalooban. Panginoon, tulungan ninyo po kaming maging mapagpasalamat sa bawat sandali, at gamitin ang aming mga biyaya upang makapaglingkod sa iba. Lahat ng ito ay aming itinataas sa ngalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.